Oh.
Yun nga din, Dok, pati sa pasensya, ang iksi na ng pasensya ng mga ano, lalo ng mga kids, parang ayaw nila na naiistorbo, tapos ayaw nila ng mga pagmata sa school.
Ay, oo nga 'no.
Parang nakikita ko nga ngayon nag-a-adjust na rin. Dati 5 hours kami sa school.
Hmm.
Ngayon yung mga estudyante 2 hours na lang, 3, may gano'n.
Hindi, totoo, totoo
Okey.
Kasi yung
dahil kasi
Mhm.
attention nila, yung school malapit sa amin,
oo.
Oh, maikli na lang yung oras ngayon.
3 to 5 ang klase. So 2 hours lang, pinapaiksi nila, tapos sinisiksik nila dun yung mga lesson.
Okey.
Naalala ko nung ano, yung saling ano lang yun, eh, 'di ba yung mga nursery salingkit ang tawag,
Oo, saling
Hmm.
gano'n. Naalala ko 'pag sinabing panghapon, 1 to 5.
Yes,
Kahit na kinder 'yan,
Mm, Dok, 'di ba?
usually.
1 to 5.
Mhm.
Ngayon 'pag sinabi, anong oras ang klase, yung mga daycare center na gano'n, "Ay ano 8
Mhm.
2 hours.
to 10." Ha, 8 to 10 lang, bakit 8 to 10?
Ikli na lang.
Mm.
Gano'n.
Gano'n na lang, paiksi sabi nila kasi yung mga bata daw po nawawalan na daw ng focus kapag sobrang tagal.
Oo.
Kaya ang ginagawa nila pinapaiksi nila yung hours nung pagpasok sa school.
Oo, kahit sa mga public schools before naalala ko, 'pag sinabi mong grade 7 or 'pag first year high school ka 'di ba buong araw yun?
Yes po.
Mhm.
Full.
Ngayon parang half day na lang ano?
Mabilis na.
Mhm.
Opo, yung mga gano'n.
Pero Dok, itong bagong trend nga na 'to, maganda ba yung ano nito, kumbaga, maganda ba yung effect na 'to na sinasabi nga na mas maikli yung oras pero naisisiksik or mas maganda pa rin ba yung dati na mahaba yung oras pero parang mabagal yung pacing?
Yeah.
Ano ba yung mas maganda sa dalawa na yun?
May mga ibang school system na sinasabi kahit dahil kasi dati 'di ba first sem, second sem, tapos meron naging iba trimester, pero merong iba nagka-quarter sem.
Mhm. Mhm. Meron, Dok.
Hmm.
Oh, pero ang nangyayari dito sa mga quarter sem or even sa tri-sem, limited yung units na kinukuha para sa gano'n halimbawa 12 units ka lang dahil kasi tri-sem ka, kasi hindi mo ma-absorb yan kung full units ka,
<chuckles> Mhm. Mhm. Masyadong mabilis, oo.
Yeah.
totoo yun. So sa'kin mas gusto ko rin yung phasing na hindi gano'n karami pero may natututunan ka.
Hmm.
Mhm.
Kasi kung halimbawa, ngayon parang ang dami-dami na rin subject sa high school, ah.
Yeah.
Alam ko wala ewan ko kung kayo siguro na-experience niyo, dati wala namang mga TLE, yung mga gano'n na
Mhm. Hindi parang grade school ako naalala ko nag-TLE ako, eh.
Meron may TLE.
Elementary HELE, high school TLE,
Oo, may
Ay, okey gano'n pala,
ganyan.
mga gano'n.
oo.
Pero ang dami, meron pang iba 'di ba pangkabuhayan,
Mhm.
Opo.
gano'n. Basta ang alam ko mga gano'n.
ESP, GMRC, ganyan sa ELE.
<chuckles>
Parang 8 or 10 yung subjects.
Hmm.
Daming subject tas
Yes po.
Oo, tapos kailangan, eh, gano'n karami yung
isa-isang linggo siksik yun. Mhm.
Mhm.
ano, so parang sa'kin tapos fast-paced pang gano'n,
Mhm.
Yes
nakakalungkot dahil kasi kahit naman din sa college nakakagulat din na hindi ko sinisisi dahil kasi nagkaroon ng pandemya. What if kung kailangan ng practical skills mo pagdating sa like kung halimbawa medtech ka, paano kung halimbawa medtech ka tapos, eh, Paano ka magtutusok ng ano pasyente kung puro sa video?
Mhm.
Mhm. Ang hirap nga naman online lang
Pero 'pag actual na,
Yeah.
lahat.
'di ba, sasabihin mo, oh, parang 'pag tinusok ka baka, ay, baka umaray ka na kasi yung
Walang practical ano.
Mhm.
ano, yung una nakita mo lang sa gano'n, sa video. At saka sa'kin iba pa rin siguro yung from virtual learning to the actual learning.
Hmm.
Yes.
Like halimbawa kung guitar lesson siya or piano lesson siya, sometimes, oo, magaling yung bata, nakaka-cope, sabihin niya nakakatugtog ka, pero 'pag sinabi mo talaga yung actual na gan'to, kung minsan naiibahan din, eh.
Hmm. Mhm.
Yung
Mhm.
Mhm.
mga gano'n, yung talagang may visual na ano, nakikita.
Pero Dok, yung nabanggit po natin na kapag yung kumbaga yung educational system is fast-paced, may mga possibilities po ba na pwedeng hindi siya ma-store sa long-term memory, ganun, kasi mabilisan? Or mas okay po talaga yung parang sabihin natin na hinihimay-himay para mas kumbaga hindi
Retain.
Kuha, ma-retain.
mag-info overload yung bata?
Okey, kung sasabihin mo pagdating sa ganyan, siguro dito na lalabas kung anong klaseng brain activity meron yung bata.
Ah.
Yan na.
Kasi siyempre kung sabihin mong gano'n, kahit na hima-himayin mo, eh, kung limited yung gray matter nung bata, ang
Hmm.
Hmm.
hirap pa rin.
Okey.
Pangalawa, kung sabihin mo na nasanay siya na eto lang yung kaya niya, merong iba kasi kahit naman sinabi 'pag sinabi mong college kailangan independently kaya mo ng, bibigay lang sa'yo yung lesson, ikaw ang bahala mag-aral.
Mhm. Mhm. Ikaw na mag-aral.
Eh, kaso ang distraction mo, "Kung hindi ako pupuwede kasi may
Gadget.
<chuckles>
laban mamaya, eh."
Yeah.
Hmm, daming
<chuckles>
Katabi lagi ang
notifications.
Oo.
ano, eh, ang phone, eh, yun yung distraction talaga dun.
Okey. Pero Dok, may question pa ako sa ano, sa attention span naman. Kapag po ba ang bata, sabihin natin, bata pa lang siya, is may umikli na kagad yung attention span niya, may possibility po ba na mag-heal pa yun yung attention span niya or mabago kapag lumalaki na siya or sa pag naging young adult na siya?
Okey, unless na walang ADHD, pupuwedeng sabihin natin, remember everything can be done in such a way na it is ano, something na habitual.
Mhm.
Hmm.
So, halimbawa kung sinabi mo na itong batang ito, binibigyan talaga ng pagkakataon na pagkatapos ng schooling, yung nanay niya is 1 hour, eh, study, mag-i-study siya. Tapos after that tsaka lang siya maglalaro. Siguro mai-establish yung ano, habit niya na,
Mhm.
Mhm.
ay mag-aaral muna bago maglalaro.
Yeah.
Pero kung sabihin mo na wala kang pakialam, tutal nag-aral naman 'yan, baka naman nasagot na niya yung mga assignments niya.
Okey. Hmm.
So, anong klaseng study habits meron ng bata?
Hmm.
Anong klase yung playtime na meron itong batang ito, 'di ba? Anong klaseng sleeping habits na meron ito?
Mm.
Eh, pinababayaan na, "Anong oras ang klase mo bukas?" 6:00 ng umaga. Kasi usually 'di ba sa mga ano, public schools gano'n, 6:00 ng umaga.
Mhm.
So, dapat gumising ka ng 4:00.
Mhm.
Eh, anong oras mo pinatulog?
2:00.
Parang
<chuckles> May
<laughs>
wala na rin, eh.
gano'n, eh, 'di ba 2:00
Oo, 'di ba?
Oo.
natutulog, grabe.
Oh, kaya nga. Yun ang magiging problema doon.
Hmm.
Dok, sa mga kasambahay naman natin na napapansin nila na masyadong mahaba na yung screen time nila, babad na sila, na pwede po itong umabot sa addiction din sa ano, sa gadgets, 'di ba? Papaano naman po yung mga steps naman na pwede nilang gawin para kumbaga maibalik sa normal ulit yung paggamit?
Ma-manage.
Okey, first, ang problema dito, unang-una, hindi nare-recognize nung tao per se na sobra na ang screen time use niya.
Hmm, ay okey.
So, kung maa-acknowledge na wala ka ng nagagawa, napapansin mo ba ganito?
Hmm.
Kasi tatandaan mo, ano ba yung information na nakukuha mo diyan? Sabihin na natin dun mo nakukuha yung information na "Ay, may natututunan ako diyan kasi nakikita ko,
Mhm, hmm.
Mm, infomercials.
oo, makakapagluto ako."
Mhm.
Hmm.
Makakapagluto ka kung lulutuin mo yung nakita mo.
Gagawin mo, hindi nood ka lang.
Oo, gagawin mo yun.
Okey.
Eh, paano mo gagawin yun kung nanonood ka lang, hindi ka pa rin hindi mo alam kung totoo nga na gano'n yung lasa,
Nanood lang. <chuckles> Mm.
Mm.
'di ba kaya nga iba actual ano, presentation 'yan.
Oo. <chuckles>
Pangalawa, 'pag sinabing gano'n na, oo, maraming sinasabi yung mga learning ganyan-ganyan. Ako talaga, mahilig ako sa game shows, pero 'pag sinabi mong ako sinalang, feeling ko hindi ko kaya. Kasi nga, iba na yung time pressure dun, yung time 'di ba lalo na parang oo,
Mm, nga 'no, iba yung ano, eh. <chuckles> I mean
Panic.
nakakapag-isip ako kasi nakikita ko siya, parang sasabihan ko pa nga yung contestant, "Ang ano mo
Adrenaline, hmm.
Ano ba
Hina naman,
naman, ang hina naman
'yan?
ah.
niyan."
<laughs>
Pero 'pag ako na, feeling ko hindi ko kaya.
May pressure na dun sa sitwasyon.
So, may pressure talaga. So, dun mo makikita yung difference, eh.
Mhm.
Kaya sana pagdating sa ganyan, maintindihan nila na kinakailangan pa rin na yung realization.
Mhm.
So, once nagkaroon ka ng realization na ganito, siguro male-lessen na yung screen time mo.
'Yun.
Tapos eventually, sasabihin mo, "Ah, sige, gagamitin ko yung screen time na 'to to learn.
Mhm.
Mm.
'Yan.
Pero hindi yung buong entertainment value ko, eh,
Nakaasa.
Yes, oo.
dun diyan nakaasa diyan."
Ay.
Oo, may mga kaibigan ka, makipag-usap ka sa mga friends mo, 'di ba?
Socialize.
Lumabas-labas kayo, madaming puwedeng gawin, hindi lang yung pagse-cellphone.